Gerald Anderson may rebelasyon tungkol sa DNA test result ng anak nila ni Gigi De Lana. Gerald Anderson, sa unang pagkakataon mula nang pumutok ang balita, ay nagsalita na at naglabas ng mahabang pahayag tungkol sa kontrobersyal na DNA test result ng anak nila ni Gigi De Lana. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ng aktor na matagal na nilang alam ang resulta ngunit pinili nilang manahimik sa publiko upang maprotektahan ang kapakanan ng kanilang pamilya, lalo na ng bata. Ayon kay Gerald, ang pagpapalaganap ng naturang isyu ay maaaring magdulot ng matinding epekto sa emosyon at pag-uugali ng bata sa hinaharap, kaya't mas pinili nilang sarilinin muna ang lahat habang pinoproseso ang sitwasyon. Binanggit din ni Gerald na para sa kanya, hindi kailanman naging basehan ng pagiging isang ama ang resulta ng anumang pagsusuri. "Mahal ko si Gigi, mahal ko ang anak namin. DNA test man o hindi, anak ko pa rin siya sa puso ko," ani ng aktor. Dagdag pa niya, handa siyang harapin ang anumang intriga, maling akusasyon, o panghuhusga mula sa publiko basta't nananatiling matatag ang kanilang relasyon at buo ang kanilang pamilya. Sa kabila ng mga kumakalat na espekulasyon, nanindigan si Gerald na hindi niya kailanman iiwan si Gigi sa gitna ng pagsubok na ito. Inamin din niya na hindi naging madali ang mga nagdaang linggo para sa kanila, ngunit mas lalo lamang nitong pinatatag ang kanilang samahan. "Mas pinili namin na maghawak kamay at magtulungan kaysa magturo-turuan o mag-away," dagdag niya. Sa huli, nanawagan si Gerald sa publiko at sa mga tagahanga na igalang ang kanilang pribadong buhay at huwag nang dagdagan pa ang mga kwento batay sa haka-haka. Para sa aktor, mas mahalaga ang kapayapaan at katahimikan ng kanilang pamilya kaysa sa pagbibigay linaw sa bawat isyu na ibinabato sa kanila. Aniya, "Bata ang pinakaapektado rito. Kung mahal nyo kami, hayaan nyo kaming mamuhay ng tahimik at masaya." Bago matapos ang panayam, muling iginiit ni Gerald na hindi hadlang ang anumang resulta para ituring ang bata bilang tunay na anak. Aniya, mas mahalaga ang pagmamahal, pag-aaruga, at oras na ibinibigay sa pagpapalaki kaysa sa dugong nag-uugnay. "Hindi mo nasusukat ang pagiging magulang sa DNA, kundi sa kung paano mo minamahal at pinoprotektahan ang bata araw-araw," pahayag ng aktor na halatang emosyonal habang ibinabahagi ang kanyang saloobin.